Paano nga ba mag-send ng pera mula dito sa GCash papunta sa Landbank? Alam mo bang napakadali lang yan gawin? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Simulan na natin. Ang unang step na gagawin natin para makapag-send tayo ng pera mula dito sa GCash papunta sa Landbank ay syempre i-open lang natin ang GCash app. Ito yung GCash account ko. At dito sa homepage, i-click lang natin ang transfer. Kung walang transfer dito, ay i-click mo lang ang view all at hanapin ang transfer. Sa akin ay meron kaya i-click na lang natin directly. Dito hahanapin mo lang ang logo ng Landbank at i-click ito. Ito siya. Pero kung wala siya dito ay mag-scroll down ka lang at i-click ang view all. I-search mo lang dito ang Landbank. Ito siya, i-click lang natin. Now dito magsasend na tayo ng pera papunta sa Landbank. Dito sa amount ilagay natin kung magkano yung pera na isasend natin. Sa account name naman ay ilagay natin ang pangalan ng may-ari ng Landbank account. Sa account number naman ay ilagay mo ang account number ng Landbank account. Then dito sa last ay pwede ka maglagay ng email address. Dito isasend ang resibo ng transaction. Ito ay optional lang kaya pwede ring hindi mo na lalagyan. Sa akin ay may nakalagay na. Kapag tapos na lahat ay i-click mo lang ang send money. Dito i-review lang natin kung tama lahat. Meron nga pala siyang fifteen pesos na fee per transaction. So five hundred fifteen na mamaya ang makakaltas sa aking GCash account. Kapag okay na ay i-click mo lang ang confirm. Magsisend si GCash ng six-digit verification code sa iyong GCash mobile number. At ito na nga yung text ni GCash. Ito yung code. I-type lang natin yan dito. At pagkatapos i-click ang submit. Darating sa Landbank account mo ang pera sa loob ng isang oras, pero usually naman ay dadating agad yan sa loob lang ng ilang segundo. At ito na nga ang notif sa aking Landbank app na dumating na daw ang pera.